Yun, good morning guys! And syempre, andito ka sa AmazingArobTv. Dito ka napadpad. And of course, new morning and new update tayo guys. Ang Amazing Arob TV ay nagbuo ng isang content para sa mga buhay marinero, buhay barko at buhay manpower. So bago natin pagpatuloy yan, big shoutout muna kay Mr. at Chambers John Pevidal. Shoutout sa iyo boss and God bless sa iyo, mabuhay ka. At syempre, ikaw. Oo, ikaw na napadpad dito sa aking channel. Share, subscribe naman. Dito, oh. Yan. I-subscribe mo and i-hit mo ang notification bell. At para maka-update ka sa mga iba pang darating na videos na i-upload ko. Thank you! Bago tayo mag-umpisa o magsimula, papasok muna ang intro! Dito ang Royal Port of Dalahican. Dito rin sila kumukuha ng mga pasahero at dito rin sila nagbababa. Ang kanilang mga pasahero ay nagmula pa sa iba't ibang probinsya. Meron bumabiyahe ng Marinduque, meron ding Masbate, at meron ding Romblon. So iba't ibang barko din na makikita dito. Meron din ditong Star Horse, ang ating pinaglilingkuran, at meron din Montenegro. At dito rin ang mga barko na malalaki at maliliit na bumabiyahe. Marami din dito mga pasahero, mga ka-amazing. Ito ang kalawakan ng Port of Lucena, Dalahican. At ito naman ang Navotas Shipyard. Dito nagre-repair at dito rin dinadala ang mga barko na umaabot na ng 3 years. So di ko alam yung ibang mga barko na dinadala rito. Pero sa Star Horse Shipping Lines na pinaglilingkuran namin, dito siya dinadala sa Navotas Shipyard upang i-repair at gawin bago muli para mapatibay ang mga barko ng mga Star Horse Shipping Lines upang sa ganun ang mga biyahero ay hindi nagkakaroon ng pangamba.
At ngayong umaga mga ka-amazing ay makikita natin sa iba't ibang bahagi ng barko ang mga manpower. Marami rin dito ang mga taga iba't ibang lugar na nagtatrabaho sa loob ng barko. At dito mo rin makikita ang kani-kanilang posisyon. Ang bawat pwesto nila ay mayroong halaga. Ang lahat ng kanilang pagpapakahirap o pagpapawis ay may katumbas o kapalit na halaga. Iyon ay ang sahod o rate nila. At dito naman sa Star Horse Shipping Lines ay isa po tayo sa nagtatrabaho dito. Isa rin tayo sa nagpapaganda ng Star Horse Shipping Lines. At dito sa Star Horse Shipping Lines, Peñafrancia 7, ay makikita mo ang kalooban ng mga workers, marinero, at iba pa nagtatrabaho dito katulad ng mga welder. Dito nakikita natin nagtitiktik sila, tiktik kalawang sabi nga ng mga iba, ang batang seaman o marinero. At meron din dito siyempre na manpower na nagwe-welding. Sila yung mga nagtatanggal ng mga bakal at sila rin ang nagbubuo para mapaganda. Meron din mga fire fitting, sila yung mga dapat nating saluduhan dahil sila ay isa sa mga bumubuo ng barko na sa kanilang pwesto ay napakagagaling. At dito naman ay meron din karpintero. Sila bumubuo ng kisame, mga dingding, at iba pa katulad ng cabinet. At syempre hindi mawawala ay ang pagpintura. Isa ito sa dahilan kung bakit yung isa sa barko ang gumaganda dahil sila nagbibigay ng kulay, sila nagbibigay ng magandang pangitain sa loob ng barko, mga design, kung ano-ano pa. At syempre hindi rin mawawala ang mga nagpa-power tooling. Sila yung mga nagtatanggal ng mga kalawang sa mga barko, pinagaganda nila, lalagyan ng primer hanggang finish. And yung pagtiktik ng kalawang, pagtanggal ng mga pintura. Iba't iba ang posisyon ng mga taong barko dito sa loob ng Peñafrancia 7. Kaya mapapagmasdan nyo dito o kayo man ang makakakita ay talagang pinagaganda ng husto ang barko. Dahil yan ang buhay barko ng mga marinero at mga manpower. At dito rin nakasalalay ang kanilang kinikita para sa kanilang pamilya.
Mga ka-amazing, maraming salamat sa binibigay niyong suporta sa AmazingArob TV. Mabuhay po kayo and God bless sa inyong lahat.